Small house concrete half sawali, nakakamangha pagdating sa design loob at labas, napakaganda sa mata tignan. Lalo na sa budget, ang nakagandahan pa nito kasali yung mga gamit nila sa bahay sa nagastos nila, na kung saan pasok rin sa ating budget na gusto ring makamura. Natapos ang bahay na ito in 16 days, ayan na yung design niya at natirahan nila agad. Maliit lang ang bahay na ito pero napakaaliwalas tignan labas at sa loob. Ang bahay na ito gawa sa sawali half concrete. Ang pinakasukat sa buong bahay ay 10 feet by 14 feet. Kumuha sila dito ng 5 workers, at pakyawan yung pagkagawa nito. Ayan nga, in 16 days natapos na. Talagang napakabilis lang natapos nila. Kahit napakabilis lang sulit naman yung gawa, napakapolido at malinis tegnan lalo na sa style ng bahay. Yung sa CR at sa kitchen area nga pala nila dito guys, pina full concrete na nila, makikita naman natin sa pinakalikod, at yung sa sawali napakatibay yung pagkakabit nila. Pagdating naman dito sa loob guys, napaka-elegant tignan, napakaganda sa mata, kahit small house lang ito pero napakaluwag na sa loob. So ayan nga, naka-double wall at ceiling. Yung ginamit nila dito ay marine plywood. Yung sa kabila naman ay sawali. Pero pagdating dito sa ceiling nila guys, marine plywood na yung gamit. At dito naman sa window, yung sa harapan ng bahay nila ang ginamit nila na window ay sliding window, sa ibang bintana naman nila jalousie na yung ginamit nila. May isang kwarto nga pala bahay na ito, maluwag na rin sa loob. Dito naman sa flooring nila guys, naka-tiles na ito hanggang kusina. Bali ang sukat ng gamit nilang tiles dito ay 30 by 30. Pagdating naman dito sa lababo nila, naka-tiles na rin, maliit lang din yung pinagawang lababo nila pero napakasulit na rin dahil maliit lang yung nagastos nila dito na tiles. About naman dito sa toilet and bath, napakasosyalan ang datingan, naka-tiles yung flooring at yung wall ng CR, at buong loob ng bahay na ito nakapintura, yung sawali sa labas naka-varnish na din. Ang pinaka-total nilang nagasto sa bahay na ito ay 200K pesos including ang labor and materials, at kasali na rin sa nagastos nila yung gamit nila sa loob. Bali pakyawan ang pagkagawa, sa loob lang ng 16 days lipat agad.